Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos ang bago at upgraded na Manila International Airport sa mga overseas Filipino workers o O F W na nakadestino sa Brunei. Ayon kay P B B M, bahagi ito ng inisyatiba ng kanyang administrasyon na palakasin ang infrastructure at transportation sector ng Pilipinas para sa mas maunlad na ekonomiya. Ang iba pang detalye sa balitang iyan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Kumpiyansa si Pangulong Bongbong Marcos na sasalubong sa mga magbabalik na overseas Filipino workers ang bago at upgraded na Manila International Airport na bahagi ng rehabilitation projects ng administrasyon. Ito ang ipinangako ng presidente sa kanyang pagharap sa Filipino community sa unang araw ng two-day state visit nito para palakasin ang diplomatic relations ng Pilipinas at Brunei.
Meron tayo po one hundred seventy point six billion pesos na, uh, idadalhin para pagandahin ang ating mga passenger terminal, ang ating mga airside facilities, at saka mas madali ang paglipat mula sa isang terminal hanggang sa kabilang terminal, mula sa airport hanggang sa terminal ng bus para makauwi sa probinsya.
Bahagi anya ng malawakang rehabilitasyon at pag-upgrade ng paliparan ay ang pagpapaganda ng passenger terminals, airside facilities, at pagganahin ang mas efficient na intermodal transfers. Ayon pa sa Chief Executive, tila matagal nang naisantabi ang pagsasaayos ng mga paliparan sa ating bansa, dahilan para umani ang mga ito ng samot-saring negatibong international reviews, lalo na pagdating sa usapin ng kalinisan.
Ang rehabilitasyon ay inaasahang magsisimula na sa susunod na taon at tatakbo sa loob ng labinlimang taon. Matatandaan na una sa mga prioridad ng Marcos Junior Administration ay ang infrastructure projects na siyang pinaniniwalaang magpapalakas ng ating ekonomiya. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa kaugnay na balita, ibinida naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang trillion investments na natanggap ng Pilipinas noong twenty twenty-three sa Filipino community na kinita ng Pangulo sa Brunei Darussalam. Ang nasabing investments umano ang ginagamit upang makalikha ng maraming trabaho sa bansa. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Sa naging pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Brunei Darussalam, ibinida nito sa mga Filipino community ang one point two six trillion pesos investments noong twenty twenty-three sa Pilipinas. Nalilikha umano ng mga trabaho para sa mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, patuloy na pinalalawig ng administrasyon ang mga pagsisikap para makakuha pa ng mga investments na magbibigay ng employment opportunities sa mga Pilipino sa bansa. Sa nasabing halaga naman ng investments na nakuha ng Pilipinas, lagpas umano ito sa inisyal na target ng gobyerno na one point one five one trillion pesos. Binisita ni P B B M ang mga Pinoy sa Brunei bilang parte ng kanyang two-day state visit upang bigyang pagkilala ang naging kontribusyon ng mga ito sa ekonomiya ng Pilipinas bilang isang tourism ambassador. Kabilang rin sa pagbisita ng Pangulo ang pagpapalakas ng diplomatic relations ng Pilipinas at ng bansang Brunei na mayroon ng forty years simula nang maitatag. Pinag-aaralan na ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang pagdoble sa subsidiyang natatanggap ng mga pasyente na nagdadialysis. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Rose Babiera.
Pinag-aaralan ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na doblehin ang subsidiya para sa mga dialysis patient. Ayon kay PhilHealth Executive Vice President Eli Santos, plano nilang itaas sa five thousand two hundred pesos kada session ang kasalukuyang two thousand six hundred upang mas matustusan ng mga pasyente ang mga gastusin dito. Siniguro naman ni Santos na hindi mauuwi sa mas mataas na PhilHealth premium rate ang malaking subsidiya nila para sa dialysis. Sa isang media forum, sinabi ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma Junior na pinaplano rin nilang itaas ng panibagong tatlumpung porsyento ang benepisyo sa iba't ibang sakit sa ilalim ng kanilang benefit packages. Sinigurado rin ng ahensya na masasakop nito ang lahat ng miyembro ng PhilHealth. At para masiguro na pasyente talaga ang makikinabang, ay dapat nakarehistro sila sa National Kidney and Transplant Institute. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagkasundo at lumagda ng kasunduan ang Pilipinas at ang Brunei Darussalam para sa pagpapalakas ng kanilang relasyon maging ang kooperasyon sa sektor ng turismo at iba pa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Lumagda ang Pilipinas at Brunei Darussalam sa tatlong Memorandum of Understanding at isang Letter of Intent para sa kooperasyon ng pangturismo, maritime, seafaring at agrikultura. Sinaksihan nila Pangulong Bongbong Marcos at Brunei Majesty Sultan Haji Hassanal Bolkiah ang paglagda sa nasabing memorandum. Layo ng kasunduan sa maritime cooperation na mapalakas ang paglaban ng pollution, skill trainings, research at information sharing ng dalawang bansa. Suporta naman ang tourism agreement sa pag-unlad ng Islamic tourism at pagsusulong sa Muslim-friendly destinations. Habang ang nilagdaang Letter of Intent sa agriculture sector, magbubukas ng mga oportunidad sa kooperasyon at kolaborasyon para sa pagtiyak sa food security at sustainable agriculture ng dalawang bansa.
Ganap ng batas ang Eddie Garcia Bill o ang batas na poprotekta sa kapakanan ng mga manggagawang nasa industriya ng pelikula at telebisyon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act eleven nine ninety-six o ang Eddie Garcia Law na layong maprotektahan ang kapakanan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon. Sa ilalim ng naturang batas, ang lahat ng manggagawa ay nararapat na maprotektahan ng kanilang employer sa lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Kabilang rin dito ang implementasyon ng mga oras ng trabaho, sahod at benepisyo, gayon din ang pagtitiyak ng kanilang kaligtasan, kalusugan at iba pa. Unang isinulong sa Kongreso ang Eddie Garcia Bill matapos maaksidente at pumanaw ang nobenta anyos na batikang aktor na si Eddie Garcia habang nasa isang taping sa Maynila noong twenty nineteen. Nakasaad sa batas na bago sumabak sa trabaho ang isang aktor o empleyado sa telebisyon at pelikula ay dapat may kasunduan o employment contract muna nalalagdaan sa lengguwaheng mauunawaan ng bawat partido. Ang sinumang mapapatunayang lumabag sa nasabing kautusan ay pagmumultahin ng hanggang isang daang libong piso sa unang paglabag, hanggang two hundred thousand pesos sa pangalawa at hanggang five hundred thousand pesos sa ikatlo at susunod pang mga paglabag. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sumailalim naman sa medical, dental at optical mission ang nasa five hundred nine na mga person deprived of liberty o P D Ls sa Olongapo District Jail. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Upang mapanatili na maayos at magandang kalusugan ng mga bilanggo sa loob ng Olongapo District Jail, sumailalim ang five hundred nine person deprived of liberty P D L sa medical, dental at optical mission. Bukod pa ang serbisyong ibinigay sa kanila na komplementaryo na libreng gamot ay may libre ding gupit ito at lunch pack. Bahagi ito ng pagsisikap ng pamahalaan na tugunan ang mga pangangailangan din ng ating mga naligaw ng landas na P D L. Isinagawa ito sa tulong ni Congressman Jay Khonghun. Nagpapasalamat naman si Jail Superintendent John T. D. Madria kay Congressman Jay Khonghun sa suporta nitong ibinigay at advokasya na pagandahin ang kapakanan ng mga P D L. Para sa M B C T V Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!
Samantala, irerepresenta naman ng anim na mga Pinoy na mga mag-aaral ang Pilipinas sa darating na sixty-fifth Mathematical Olympiad na gaganapin sa United Kingdom sa Hulyo. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Pinangalanan na ang anim na estudyanteng magiging kinatawan ng Pilipinas sa ika-animnapu't limang International Mathematical Olympiad na gaganapin sa Bath, United Kingdom. Mahigit isang daang bansa ang makakalaban ng mga pambato ng Pilipinas sa Olympiad na gaganapin mula July eleven hanggang twenty-two. Ang Team Pilipinas ay binubuo ng mga estudyanteng nanalo na rin sa mga nakalipas na edisyon ng I M O, gaya ni Philbert Ephraim Wu ng Victory Christian International School at Alvan Walter Paredes D ng Saint Jude Catholic School. Gayun din sina Jerome Austin Ten ng Jubilee Christian Academy at Muhammad Nur Kasib ng Philippine Science High School, Central Mindanao Campus. At ang first-time I M O contestants na sina Luke Sebastian C. ng Grace Christian College at Irvin Joshua Bautista ng Southville International School and Colleges. Pinili ang anim na mag-aaral sa pamamagitan ng ginawang Mathematical Olympiad Summer Camp na sinuportahan ng Mathematical Society of the Philippines at ng Department of Science and Technology Science Education Institute. Magugunita noong nakaraang taon, naiuwi naman ng anim na Pinoy students ang silver at bronze medals sa ginanap naman na sixty-fourth I M O sa Chiba, Japan. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman sa Balitang Sports, nagbabalik Pinas ang ex-P B A import na si Chris McCullough. Pero sa pagkakataong ito, hindi para muling maglaro sa liga, kundi para irepresenta ang bansa sa paparating na forty-third Williams-Jones Cup sa July. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
C-Mac is back! Balik Pinas ang dating San Miguel Beermen import na si Chris McCullough para maglaro sa Strong Group at irepresenta ang bansa sa paparating na forty-third Williams Jones Cup na gaganapin sa July. Huling naglaro ang twenty-nine-year-old import sa Pilipinas taong twenty nineteen, kung saan dinala nito ang San Miguel Beermen sa P B A Commissioner's Cup Championship.
At matapos ang kanyang P B A stint, naglaro na ito sa iba't ibang liga sa Asia, Europa at Amerika. Ayon kay McCullough, masaya itong makabalik sa Pilipinas at inaasahan itong magiging maganda ang kanyang experience sa training kasama ang kanyang bagong teammate. Malaki rin umano ang pasasalamat ng manlalaro sa oportunidad at tiwalang ibinigay sa kanya para irepresenta ang bansa. Sa ngayon, binubuo pa ang roster para sa Strong Group, pero tiyak na makakasama ni McCullough sina Kiefer Ravena, Jordan Heading at Kellen Chongson. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Dua Lipa dadalhin ang kanyang Radical Optimism Concert Tour sa Pinas. Yan sa November thirteen. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Dua Lipa in Manila. Magbabalik Pilipinas ang Albanian singer na si Dua Lipa sa November thirteen bilang bahagi ng kanyang Radical Optimism Asia Tour. Gaganapin sa Philippine Arena sa Bulacan ang pagtatanghal ng pop star. Maliban sa Pinas, bahagi rin ng kanyang upcoming Asia Tour ang Singapore, Jakarta, Tokyo, Taipei, Kuala Lumpur, Bangkok at Seoul, South Korea. Ilan sa mga laman ng latest album nitong Radical Optimism ay ang mga kantang This Waltz, Illusion at Anything for Love. Huling nag-concert sa bansa si Dua Lipa noong twenty eighteen sa Mall of Asia Arena. Ilan pa sa mga pinasikat nitong kanta ay New Rules,
I no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Levitating,
Levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you.
at Don't Start Now.
Did a full one eighty, crazy, thinking.
Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.